While all of us were very happy for the passage of the Maritime Zones Act, which was signed by the President, according to him, it was a stupid law by Mister Ado Paglinawan.
Mister Uh, Chinese man, ah, kung bakit tinawag niyong stupid law yung pinirmahan ng ating Pangulo?
Hindi po pwedeng maging subject ng internal law ang pag-create ng territorial sea. Ang territorial sea po ay kini-create ng land sovereignty.
<laughs> Salam, sala- salamat po.
Sir, kayo po yun. Kayo po yan, ano? Yung interview?
Play, i-play na, i-play. Video.
Opo.
Okay.
Oh, play muna, play muna.
Pwedeng paki-play yung video?
Ano ang direksyon niya? Panlima, yung pagbubulol-bulol niya. Malimit na pagbubulol-bulol. Magaling naman mag-English ang ating Pangulo eh. Eh bakit kung minsan <laughs> nagkakabuhol-buhol? So, ang taong bayan sa perception level, no, ay kumbinsido na na nagdodroga talaga ang ating Pangulo.
Tanungin na lang kita. Ano ang ah, paniwala nyo?
Ang personal ko pong paliwanag, no, labas sa perception level,
Paniwala. Hmm.
ay wala akong conclusive evidence.
May trust issue. Okay, sige.
Um, the reason why I was um, raising my hand when uh, um, another uh, resource person was saying uh, lies, I would also like to uh, bring up to um, the honorable members of the TRICOM that based on the last posting of Mister Ado Paglinawan in his Facebook last May ninth, while all of us were very happy for the passage of the Maritime Zones Act, which was signed by the President, according to him, it was a stupid law by Mister Ado Paglinawan. So we can already uh, fairly uh, judge him based on how he appreciates our fight in the West Philippine Sea with regard to the appreciation of China um, in our own um, exclusive economic zone.
Uh, who are the uh, principal authors of that law? Who are the uh, principal authors?
I believe, sir, that majority of you who are here are principal authors of the Maritime Zones Act.
Oh, yeah. Uh, we approve it in the uh, plenary. Yeah. So, we are all stupid. Okay. Thank you so much uh, for that.
Uh, we- Mister Chair, we'd like to find out why uh, Mister Paglinawan uh, said that that is a stupid law when he is not even a lawyer.
Uh,
Uh, nagbabasa lang siya. Pakipaliwanag nga niyo sa amin, uh, Mister Uh, Chinese man, ah, kung bakit tinawag niyong stupid law yung pinirmahan ng ating Pangulo.
Mister Chairman,
You are recognized, uh, Mister Ado.
the, Narit- the Maritime Zones Law, Section one and Section two, Paragraph B. The maritime zones of the Philippines on the western side of the Philippine archipelago, including the Luzon Sea and the territorial seas of Bajo de Masinloc and maritime features of the Kalayaan Island Group shall be called the West Philippine Sea. Unang-una po,
Can you just tell us briefly, Mister Paglinawan, but bakit mo tinawag na stupid law?
ito nga po, papunta na po ako doon.
Eh, puntahan nyo na ngayon. Wala na po tayong panahon.
Unang-una po, hindi po pwedeng maging subject ng internal law ang pag-create ng territorial sea. Ang territorial sea po ay kini-create ng land sovereignty.
<laughs> Salam, sala, salamat po. Maraming maraming salamat po.
Okay, uh, we will be proceeding to the next item of our agenda. So, punta na po tayo doon sa...
Mister Chairman, ako meron lang din akong follow-up question sana.
Can you skip that part already?
Hindi, not, not that part. Kasi there's another post that he made other than the saying, eh, calling the senators and the congressmen who authored the Philippine Maritime Zones Act stupid. Meron po akong papakita. May, gusto ko lang malaman kung kay sa inyo po galing. Ah, Secretary uh, Comsec, can you please play? Ay, can you show the... Ayan. Gusto ko lang malaman, no? Ah, kayo ba nagsabi niyan? Parang hindi kayo sigurado eh. Kayo po ba nagsabi niyan? Okay, sige, basahin natin ha. Sinabi mo sa inyong post, lalabas na lahat ng katarantaduhan nila sa korupsyon, smuggling, hoarding ng agricultural products. Nagkiklaim pa ng victory si Martin Romualdez sa twenty twenty-five elections. Martin, gumising ka na. Baka sa taba mong yan, magka-heart attack ka. Magbagong isip ka na, hindi kayo nagwagi. Anong ibig niyong sabihin dyan, ano, Mister uh, Paglinawan?
Uh, Mister Chairman, hindi po ako gumawa ng mema na yan.
So, hindi ikaw yon. Hindi ikaw yon.
Ako, ako po yung nandun, pero hindi po ako gumawa ng mema na yan.
So, yung, yung statement na yun, hindi sa'yo galing.
Hindi po.
Ah, okay. Di, salamat. Sige. So, lahat ng ano, hindi niyo pinost yan sa inyong Facebook, ha?
Hindi nyo pin- pinost yan sa inyong Facebook account.
Hindi ko po create yang mema na yan.
So, so hindi yan sa inyo.
Wala po yan sa Facebook ko. Hindi po sa akin.
So may gumawa ng fake news sa inyo.
Opo.
Ayan. At least malinaw, pati kayo nabibiktima ng fake news. Oh, anong feeling nung nalaman nyo may nag-fake news?
Ano po?
Anong pakiramdam nyo nung nakita nyo na merong gumawang fake news na ganyan sa inyo? Anong pakiramdam nyo?
Wala po. That is part of being a, a, a blogger. That is part of being a public figure.
Ah. Okay.
So, wala po, I don't take those things seriously.
So, okay.
Kung yan po ay fake news, hindi po ako apektado niyan.
Okay. Uh, eh, mas maganda hong ganyan, wag hong apektado, di ba?
Opo.
Salamat po. Thank you po.
Okay, thank you so <laughs> much.
Okay. Be- before that, uh, with the indul- indulgence, another, nakalimutan ko lang po kasi, kasi I showed the uh, Mister Paglinawan's fake news kanina. Meron pa ho ko isang papakita, paki-confirm lang po ko sa inyo, ha, Mister Paglinawan. Kasi mahalaga po ito dahil uh, iba ho yung ano eh, paki, uh, Comsec, can you please play? Oh.
Ng katapusan.
Oh, uh, Comsec, can you please uh, show the, the Paki-check lang, paki-confirm lang po, baka fake news po ito ulit, ano, ah, Mister Paglinawan, ha? Kawawa ka naman dahil ikaw ang laging uh, biktima nitong fake news, eh. Uh, so, uh, kayo ay pinaninindigan nyo yung inyong ano, nag, nag-oath na ba si Mister Paglinawan? Comsec, did uh, Mister Paglinawan uh, take his oath earlier? He did? Okay. Sabi ni Congressman Chong, okay daw eh. Oh. Okay. So, can you please show the, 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 uh, ayan. Eh, ito ba, ano, Mister Paglinawan, paki-confirm nyo nga po kung kayo po yan. Dito, basta mas malaki ho, sa kaliwa. Dito ho kayo tumingin. Dito ho kayo tumingin, sir. Hello? Sir. Sir, dito po kayo tumingin para mas malaki po. Kayo ho yan? Kayo ho ba nagsabi niyan? Inyo yan?
Uh, please reply, uh, Mister Ado.
Ayan po ay klarong-klaro na mema ng S M N I.
Uh, so, pero sinabi niyo po yan. Hindi?
Alin po?
Yun, yung... Uh,
Hindi nga po eh. Wala nga ang quotation marks eh.
uh, hindi. <laughs> Oh. Ito kasi si ano eh, no? Iba rin ang tama. Ay, iba rin ang ano nito. <laughs>
Ano?
Sige.
Mister Ado, live po ba yon? Live? You were interviewed, na-interview po, na-interview po ba kayo ng S M N I about that issue?
Ano po?
Na-interview po ba kayo ng S M N I tungkol sa, sa issue yon?
Uh, ang S M N I po ay nag-interview sa akin siguro two to three times a month.
Live.
Ah, sige po, Mister Chair, okay na po yun.
Opo.
Wala po ako natatandaan sinabing ganyan.
Uh, <laughs> sige, okay na po, Mister Chair. Thank you.
In fact, wala pong quotation marks.
Okay. Thank you, Mister Chair. Meron pa sana ako isang pi- papakita pa ulit sana eh. Kung maaari eh. Bag- bago ako mag-closing. Ah, pwede bang... <laughs> Hindi kasi kanina... Ah, hindi, di, two minutes lang, uh, Mister Chairman. It's just two minutes. I just wanted to get the, the comment of uh, Mister Paglinawan. Doon sa sinasabi niya kasi kanina na wala daw quote eh. Nakuha na ho namin yung quote, sir. Ah, paki-confirm nyo lang. Kasi baka mamaya sabihin nyo A I. Uh, paki ano nga po, paki-play nga po, please.
Check. So, totoo.
Yun uh, nasa ano eh, nasa video eh. This uh, information was just shared by some friends uh, and said, uh, ayan, oh.
Ayan na, ayan na, ayan na. Okay, go.
Kayo ho yung ini-interview, sir, Mister Paglinawan? Hello? Sir, kayo po yun. Kayo po yan, ano, ini-interview?
Play, i-play na, i-play. Video.
Opo.
Okay.
O, play muna, play muna.
Pwedeng paki-play yung video?
Ano ang direksyon niya? Panlima, yung pagbubulol-bulol niya. Malimit na pagbubulol-bulol. Magaling naman mag-English ang ating Pangulo eh. Eh bakit kung minsan <laughs> nagkakabuhol-buhol? So, ang taong bayan sa perception level, no, ay kumbinsido na na nagdodroga talaga ang ating Pangulo. No? Oh. In fact, baka nga yung pamilya niya eh, yung buhit na pagbubulol-bulol.
Okay, sige, salamat.
Magaling naman mag-English ang ating Pangulo eh. Eh bakit kung minsan <laughs>
Okay na. Okay.
Thank you.
nagkakabuhol?
Uh, Chair.
You made your point, uh, Congressman uh, Ace Barbers.
Yeah, I'd like to ask Mister Paglinawan, Mister Chair, uh, yung uh, sinasabi ho kasi niya na uh, mukhang sinasang-ayunan niya, no, ang, uh, ang kanyang paniwala na uh, kagaya po na na-quote doon ay bangag, no? Uh, tama po ba yun?
Ah, kung mapapakinggan po niyo ang sinabi, meron pong preface yung aking opinion on a perception level.
<laughs> Ayun na. Oh. Oh, sige po.
O, so yun po.
Paki, paki-educate mo nga kami doon sa sinasabi niyong perception level. Kasi parang ngayon ko lang na ano yan eh. Ano lang sir, ah, tanungin na lang kita. Ano ang ah, paniwala nyo?
Ang personal ko pong paliwanag, no, labas sa perception level,
Paniwala. Hmm.
ay wala akong conclusive evidence.
May trust issue. Okay, sige. Salamat po. Thank you.
Hindi po.